<clears throat> Good morning mga idol at welcome back dito sa ating kwentuhan, dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Yan mga idol, dito na naman ang inyong kaibigan para maghatid ng iba't ibang mga impormasyon na natuklasan ko sa haba ng laban ko sa sakit na meron ako. Ay patuloy ako nagre-research kung papaano mapapabuti ang aking katawan na maiwasan ko na yung mga karamdaman na nararanasan ko dala ng tunay kong sakit na GERD. Ano, dito kasi nag-umpisa ang lahat eh. Ito yung pasimuno sa pahirap sa akin <laughs> ano mga idol. At marami din naman nanonood sa akin na katulad ko. At ganun na rin yung iba pang mga kondisyon, ano, iba't iba ng mga komplikasyon na naranasan ko. Biruin niyo naman, 33 years ano na nagdaraan ako sa pahirap na to. Since 2000, yung 1990 hanggang 2023. O, ngayon, yan. Ka-almusal ko lang ano. Magpundador white muna ulit tayo. <laughs> Siyempre, yung ano, soya beans. Napakasarap. Mga idol, siyempre samahan niyo ako, pag-uusapan natin, pagkukwentuhan natin yung dapat natin gawin, ano, kung wala kang gamot na nakahanda sa inyong tahanan, kung meron kang acid reflux na katulad ko, ano yung dapat mong unang gawin para, o tinatawag nating first aid. Yan. Marami ang mga umiiyak na mga kaibigan natin na hindi alam ang gagawin sa oras ng umaatake ito. Kaya ano pa ang ating gagawin kundi umupo lang kayo dyan sa aking harapan, buksan ang cellphone, tumitig, makinig, at pag-uusapan natin at ikukwento ko dito sa inyo kung ano yung mga first aid na ginagawa ko. Okay? Good morning mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan, dito sa Arvz Story TV. 'Di ba sabi ko kakakain ko lang. Yan. Ito routine na to mga idol ha. Tuwing kumakain ako, bago ako kumain, inom ako ng kaunting tubig, ilang lagok, mga tatlong lagok.
Ganun lang yung paglagok ko. Yan, yung nabawas. Tatlong lagok para kahit papaano maitulak kung merong mga acid na nasa lalamunan, nang sa ganon, hindi ito maging sagabal sa pagdaan. Ano, kasi yan yung dahilan kung bakit minsan nasasamid tayo sa pagkain dahil may mga nakadikit na ano na acid, tapos maitutulak, madadaanan ng pagkain, magiging irritable o irritation sa ating ano, sa ating daanan. Yan ay aking base sa aking karanasan. Tapos pagka kumakain, pag medyo nahirapang lumunok, inom ng kaunting lagok, ano, at yun, pagkatapos kumain, kaunti din, mga dalawang lagok din, tapos yan, utay-utay na yon. Ano, utay-utay ng dalawang lagok, tatlong lagok, hanggang sa makaubos ako ng isang baso, tapos isa pa uling baso, tapos yun. Routine na kung anong ginagawa natin. Tapos ito, gatas, soya milk, palagi naman natin ginagawa na routine na yan. <clears throat> Ngayon, naalala ko yung tanong ng anak ko. Share ko sa inyo yung tanong ng anak ko. Kung alin daw ba yung masustansyang gatas? Yung gatas na ordinary daw, yung sabihin natin ordinary kasi ito yung palagi ang nakikita natin lalo na sa mga tindahan. Ano, <clears throat> yung gatas ng baka, yan. Tapos palagian na nga namin iniinom to, no, pati yung mga anak ko, kung alin daw yung mas masustansya. Ano, syempre isa lang yung kasagutan ko. <clears throat> Ito lang, kung ikaw ang magtatanong nito, ito yung kasagutan ko sa inyo. Anak ka ba ng baka? <laughs> Yun lang, simpleng sinagot ko siya, anak ka ba ng baka? Bakit? Kasi hindi prepare sa tao ang pag-inom ng gatas ng hayop. Kasi hindi naman tayo kalahi nila. Ano, yung gatas ng inahing baka para sa anak na baka. Yung gatas ng inahing hayop para sa mga anak ng hayop. Tayo, ang prepare sa ating gatas, gatas ng ating nanay. Ano, eh, syempre, sa edad kong ito, wala nang gatas yung nanay ko. Kailangan ko ng gatas, eh di maghanap ako ng panibagong gatas ngayon. Hindi naman tayo anak ng soya. <laughs> Di ba? Hindi tayo anak ng soya. <clears throat> Pero alam nyo ba na ang prepare na pagkain nating mga tao ay gulay at saka prutas. Ngayon, itong soya beans, katas to ng soya. Ano, itong soya milk. Ngayon, prepare siya sa ating katawan. Kaya mas masustansya to para sa atin. Mas kilala ito ng katawan natin kumpara sa gatas ng baka.
Gatas ng kalabaw, gatas ng kambing, anumang gatas yan, basta galing sa hayop, mas maganda pa rin itong gatas na to. Kasi ito ay naka-design para sa katawan natin kung bakit tayo hindi natitrigger kapag ito yung iniinom nating mga may sakit na GERD, acid reflux. Ano mga idol? Anda, naintindihan nyo kung bakit ito yung lagi kong pinapakita sa inyong gatas. Ano? Kasi <clears throat> hindi siya, kaibigan siya ng ating digestive system kasi dinesign ni creator, ni Papa God, ang ating katawan na ang ilalagay ay gulay at saka prutas. Gulay siya. Ano, gulay siya at kaya tanggap siya ng ating panunaw. Yung gatas ng baka, hindi siya nakadesign na <laughs> inom tayo ng gatas. Saan ka nakita ang bata pagkasilang, pag wala yung nanay na nagkita ng baka, dedede na lang doon sa baka. 'Di ba? Wala. <laughs> Ano. Pero magkikita ka ng bata, pag nagutom, kakain ng gulay. Maraming ganyan. <clears throat> Yan. Yun. Patalastas yun, ano, pero napakagandang patalastas nun. May natutunan kayo. Habang namamahinga ako, hindi pa ako bumabangon kanina, <clears throat> nag-isip ako ng ano ba yung pwede kong i-share sa inyo. Kasi, yun nga, sakit yung katawan ko. Iniisip ko, na-share ko naman sa inyo na yung about sa pag-gym, about do sa mga negative na matutuklasan ko sa pag-gym, pero patuloy natin gagawin kasi mas malaki yung pabor kaysa do sa pahirap na nararanasan ko. Ano? Kaya yun, tuloy-tuloy lang tayo dyan, mga idol. Yun nga, pag-usapan natin yung first aid para sa acid reflux. Habang ano, alam nyo naman, ilang beses ko na nakwento ito, medyo makakalimutin ako. Minsan, naliligo ako. O kaya ay dumudumi ako sa banyo. Doon ko kasi nakukuha yung mga ano, yung mga topic na ginagawa ko. Habang siguro relaxing place ko yun. Habang naandun ako, bigla na lang may pumapasok na ting sa aking kukote. Ah, i-share ko pala to sa ano, sa vlog. Yan, ganyan. Ganito, ganyan, ganyan. Tumatakbo yung aking isipan habang nagbabawas. <laughs> Yan. <clears throat> Paglabas ko doon, mamaya nalimutan ko na. May maaalala ako, ilang mga naisip ko doon. Kaya minsan, pag may cellphone ako doon, nilalagay ko na, ginagawan ko na ng title <laughs> doon. Inaano ko na. Para pag labas ko, itong gagawin ko. Kaso nga lang minsan, yung detalye, minsan, bungi-bungi, nalilimutan. Kanina, dito ako nakaano sa ano, sa kwarto habang nakahiga pa, hindi pa ako bumabangon, may nag-ting sa aking utak na naman. Sabi ko, pwede, pwede. Kasi madaming mga comments sa akin na ganyan, na nahihirapan kung ano ba talaga yung gagawin nila sa oras ng maatake, lalo na sa gabi. Sa 10 oras ng gabi, magigising ka, may atake ka ng GERD. Ano, wala ka naman minsan gamot. Tapos ngayon nga, pamula nung mag-pandemic, wala ka naman makitang butikang bukas dito sa mga probinsya. Walang 24 oras na. Nung una, ang dami 24 oras. Mula nung mag-pandemic, natanggal ang 24 oras. Kahit nga yung <laughs> Mercury, ano, sarado. Kaya mahirap. Ito, mga idol. First aid. Ano, first aid na pag-uusapan natin. Pangunahing lunas sa ating karamdamang GERD o acid reflux kapag ito ay umatake. Siyempre, katulad ko, palagian ako may saging. Ano, natuklasan ito, palagi akong nagre-research at aking inaalam kung ano yung makakatulong sa akin. Ano, sa akin. Sa akin muna bago sa inyo. Mahirap naman, ikukwento ko sa inyo, hindi ko naman nasusubukan. Kailangan subukan ko muna kung okay. Lahat ng mga kinukwento ko dito, nag-okay sa akin. Kaya malakas ang loob ko na i-share sa inyo kasi okay sa akin. At least, kung sa 10%, may 1% na hindi okay, may 9% na may matutulungan ako. Ay papaano kung pagdating ng araw mag-okay na rin sa inyo. Ayan. Kaya yun. Eto na mga idol. Sinulat ko muna yung mga <laughs> naalala ko. Hindi ito kompleto. Ano, hindi ito kompleto. Pero yung mga naalala ko, para hindi ko malimutan, isinulat ko. Eto na siya. <laughs> Eto na siya. Inom muna ako ng gatas. Baka may mag-bash na naman eh. <laughs> Hindi direkta. Lahat na sinabi ko ha dito, ha, direkta. Hindi man dun sa title, pero direkta para sa inyo na makakatulong. Yan. Siyempre, saging. Yun na nga sinabi ko, ang saging ni Pasing, ano, may kanta nun eh. <laughs> Hindi ko natanda. Yan. Ano ba yung saging? Ano? Ito yung natural o walang halong chemical na antacid. Ano, mga idol, alam nyo ba yan? Kasi sa pagre-research ko, mahilig ako sa saging. Hindi ko naman alam na ganito yun. Hindi ko alam na ang saging ay talagang kala ko sa sarili ko lang na okay sa akin. Pero nung mag-research ako, natuklasan ko, nabasa ko, na yung saging pala may pag-aaral na ito pala ay natural na antacid.
Tumatapal siya. Ano man problema natin sa tiyan, ano, may diarrhea, may gas, may acid reflux, bloated. Di ba yung bloated, lagi kong pakiramdam mo, busog na parang gutom, ano, <clears throat> nakakatulong. Basta tamang pagkain lang, hindi yung lamon. Kain lang. Sa isang buo, kalahati lang, ano, lalo sa gabi, para lang matapalan yung antacid kasi pantapal yan eh. Ano, 'di ba may mga proton pump pa na pangharang sa problema para magamot ng ating immunity yung sakit natin, pipigilan noong mga proton pump. <clears throat> Ang antacid naman, mabilisan yan kasi yan pang tapal, ano, kung may acid ka, tatapalan yung acid nang hindi siya mag-multiply o kung ano pa man yan, magre-relax ang ating tiyan. Yan, marirelax ang ating tiyan. Yun yung isa sa mga first aid na dapat natin gawin. Kaya dapat, mura lang naman ang saging. Kahit naman tayo mahirap, baka meron tayong puno ng saging sa tabi, o kaya ay sa kapitbahay, mag-ano ka na, habang malakas yung atake ng GERD sa'yo, save ka ng saging dyan na pwede mong kainin sa kahit anong oras, ano. Yun, kahit dalawa lang, ganun, isa lang, kahit isa lang sa gabi eh. Basta't nagising ka, oh, kain ka ng saging. Tapos, makakatulong dyan yung chamomile tea. Ito, hindi lang sa gabi ha, pinag-uusapan natin anytime na umatake. Ngayon, maganda siya sa gabi, lalo na yung chamomile tea. Kasi pang-relax yan. May pag-aaral din dyan ha. Mag-search na lang kayo sa ano, hindi ko, kung iisa-isahin ko <laughs> lahat yung natutunan ko dyan, ay ilang araw tayo mag-uusap dito na yan lang ang ating pag-uusapan, yan lang ang kwento ko. Hindi na yung kwento, lecture na. Ano, kwento lang sa akin. Yan. Chamomile tea, may pag-aaral, <clears throat> nakaka-relax. Ngayon, yung sakit natin na GERD, may kahalo ngayang anxiety at saka depression at panic attack. Ano, kaya mas mahirap yung nagiging problema natin kapag ka wala tayong gagawin. Ano, kapag pinapakiramdaman lang natin na wala tayong magagawa. Ano, dahil nalilito tayo, hindi natin alam talaga, total hindi alam. Kaya nga gumagawa ako ng mga kwento para makatulong din sa inyo. Ito yung mga ginagawa ko. At ako, okay na ako. Yan. Makakabalik ka sa tulog kasi nga, pamparelax. Kaya tayo hindi nakakatulog kasi unrelax tayo. Kasi may iniisip, may sumasakit, Lalo na kung saan yung problema mo na hindi mo maintindihan kung ano yung problema sa tiyan, hindi ka talaga makakatulog. Yan. Pag kumain ka ng ilang kagat ng saging, iinuman mo ng tea na pang-relax, makakapahinga ka muli. At kung araw naman, makakapahinga ka din at marirelax ka. Yun mga idol. Ngayon mga idol, kung sakali naman na tuloy-tuloy ano, yung pag-atake ng GERD, ng acid reflux, pwede, ibig sabihin lang po niyan, mababa. Wala, hindi ko masabing mababa o na iniisip ko, ano ba yung aking nabasa? <laughs> Wala po sa level yung ating pH, yung ating alkaline tsaka yung ating acid. Ano po, dalawa lang yan, alkaline tsaka acid. Ano po, wala po sa level. Ano po, may pH level po tayong ano. Alam naman natin yan, pag wala sa level. Ano po, paano malalaman? Pag bloated ka, hindi ka matunawan, ibig sabihin po, mababa yung acid. Ano? Yung acid po kasi natin ay ang nagtatrabaho para tayo ay matunawan ng pagkain. Ano mga idol? Ngayon, kung hindi ka natutunawan, ibig sabihin po, mahina yung panunaw natin. Ano? Mataas masyado yung alkaline ng katawan natin at napakababa ng ating asido. Kailangan maging level. Ano? Maging nasa tamang level. Ngayon po, kung ang problema natin ay acidic, acidic yung problema natin, ibig sabihin po, napakataas ng acid natin, napakababa ng alkaline. Ano yung gagawin natin mga idol? Ako ginagawa ko, pangmabilisan, first aid nga, sabi ko nga sa inyo, first aid, umiinom po ako ng tubig na pH 9. Ano, yung alkaline yung pinakita ko sa inyo. Actually, dito sa lugar namin, wala akong ibang mabilhan dito kundi sa convenience store sa 7-Eleven. Ang isang litro ay 33 pesos. Ano po? Pag inom po niya, papaano? Dahan-dahan din po kung papaano yung pinakita ko sa inyo pag inom. Ganun din lang, lagok-lagok lang din po. Hindi po nyo po pwedeng damihan kasi tataas po talaga yung pumigil man siya ng acid, eh, yung acid na nasa tiyan na natin, tataas siya, aabot na dito. Lalagpas na sa ating ano yan, sa ating sphincter. Eh, magkakaproblema pa rin tayo. Kaya dahan-dahan lang po. Hugas-hugas lang. Hugas-hugas lang. Ayan. Kung ang problema naman natin ay Mataas naman yung ano, yung bloated naman problema natin, mahina tayo magtunaw ng pagkain. Ano, inumin natin tubig, mineral. Mineral water, yung pure mineral. Yun lang ang problema sa mga nasa ano ha, nasa kabayanan. Binibili yung ano, hindi natin masasabi kung talagang purong mineral yon. Ang ginagawa ng iba, mga idol, para maging ma-mineralize siya, maging mineral siya, yung rock salt, linalagyan ng ilang butil na rock salt, yung medyo talab yun ng konti yung alat. Sea salt ito ha, sea salt, rock salt. O kaya po ay yung mga dikulay nating asin, yung Himalayan salt. Ano po, kasi mineral po yan. Yun po yung ginagawa ng iba, mga idol. Ano? May mga na-attendan ako ng mga food supplement. Yung mga doktor na nagle-lecture, yun yung ano, yun yung mga sinasabi mga doktor na ano ko, nakakasama ko diyan, mga ano yun, yung mga herbal, yung natural yung inaano ko, parang sina DocNan, ganun. Yan. Kaya kay DocNan, alam ko merong si DocNan na may video siya na para sa rock salt. Panoodin niyo yun. Ano, ganun din po. Tapos, mahalaga din po dyan, ito, mga idol, mint tea. Kapag ka hindi ka matunawan. May pag-aaral din po na ang mint tea ay nakakatulong na mapabilis ang pagtunaw ng pagkain. Ano, kung nagbo-bloated ka ha, nagbo-bloated ka, ito. Ano, kaya sabi ko sa inyo, ang pagpapagaling ay hindi lang basta nakaasa sa manggagamot sa doktor. Kailangan marunong ka ding mag-research, marunong ka ding manaliksik kung papaano mo lalabanan na ang iyong karamdaman. Dahil ako po, kaya tumagal ng ganito, naniniwala lang ako sa mga doktor. Madami akong doktor. Ano, iinom lang ako ng gamot, wala naman akong ibang gagawin. Ano, actually may mga video akong nagawa, ano, madami na, mahigit 600 to, baka 700 na ata itong video ito. Nandun naman lahat yung mga ginagawa ko. Baka yung iba sabihin, ay hindi na naman ako direct to the point. Kasi minsan, katulad nito, pasakalye, nasabi ko lang sa inyo kasi naandun na sa ibang video. Ano, nasa ibang video na, hahaba ng hahaba at hindi tayo makakaalis doon sa video nyo kung hindi tayo gagawa ng ibang content. Ano? Yan. Nasa ano na tayo, no? Sa chamomile at saka ito. Dagdag nito. Ito pala po yung chamomile tea, mga idol. Chamomile tea. Hindi ako endorser ng ano ha, ng brand. Kahit ano pong <laughs> available sa inyo, pwede. Ayan. Ito. Ayan. Tapos po, kung patuloy po na May problema kayong ganyan, ito yung ano, may isa pa tayo hindi, yung detox. Kailangan everyday makapag-detox ka. Bago matulog o kaya sa tanghali, at least mabawasan yung ano. Kasi kung patuloy yung atake, ibig sabihin mataas yung poison, <laughs> ano, yung basura ng katawan mo. Napakataas, kaya nga hindi siya umalis-alis sa katawan mo. Yan yung naging problema ko dati. Ngayon, okay na ako. Kasi nga, nakita nyo naman yung mga ginagawa ko mga idol. Nakita nyo yan, subaybayan nyo yan sa mga vlog ko. Ano, mataas yung poison. Ano, kaya nga detox eh. Ano, kailangan mo ng detox, paglilinis, mailinis, tapos exercise para maipawis mo. Huwag mo kakalimutan magpaaraw. Kailangan ng katawan yan. Ano mang klaseng nilalang tayo, ang kailangan natin, araw. Kaya nga siguro linikha ng Diyos ang araw eh, dahil mahalaga yan para sa atin.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.